Hello guys, gawa po tayo ng malagkit suman. Yan po ang traditional na malagkit namin sa Cagayan. Medyo mahirap buuin na yung dahon kasi matagal na siya sa freezer. Ay, nahirapan tuloy ako magtali. Si amans na po siya naka-freezer. Galing Pinas pa yung dahon ng saging namin. Yan ang suman namin. Masarap po yan pang kape. Yan, medyo marami na nagawa ko. Pagkatapos po niyan, ganyan lang siya, punas-punas yung dahon niya. Kasi naluto na siya sa ice yung dahon namin. Freezer kasi namin yan para hindi siya madaling masira pag galing Pilipinas. Kasi bihira po may dahon ng saging dito sa amin. Kaya prini-freezer namin. Yan po. Tuwang-tuwa pa ako niyang gumawa ng malagkit. Ganyan yung mabuti. Pero sobrang hirap mag-fold. Kasi napupunit yung ano niya, yung dahon na niya. Yan ang pangmerienda namin for tea time. Yes, magkape ka ng puro na kape. Yan siya. Tatalian na naman. Ang daming nagawa na na malagkit. Tingnan mo. Nireretoke ko kasi mahirap na siyang maano yung dahon niya. Yan yung itusok ko siya ng ano, ng toothpick para hindi siya matanggal yung pagkatali niya o kaya yung nakabuka na dahon niya. Yan lang siya. Simpleng gawin. Yan, malagkit.
Yan, ipo-fold lang siya ng ganyan. And then, lagyan siya ng hawakan. Lagyan siya ng malagkit sa loob niya. Yung malagkit na hindi pa siya gaanong luto. Parang bigas lang siya, tapos may gata siya. Saka konting asin. Yan lang rekado niyan. Ganyan po ang suman sa amin. Mga Ilocano. Suman ng mga Ilocano yan. May nagkakape. See guys, yung pagtali ko, nahihirapan pa talaga ako kasi yung ano niya, dahon niya. Ayan lang siya guys. Hindi na pwede yung mga iba. Yung mga iba kasi naluto na sa ice kasi napunit na siya. Napunit-punit na, hindi na pwedeng i-fold. Pangtali na lang yun. Ganyan lang. Sana nagustuhan nyo ang aking video guys. Enjoy watching po. Ayan siya. Nag-i-enjoy siyang magbalot ng magbalot. Kailangan natin i-retoke yung isa kasi lumabas po yung laman niya. Pag niluto kasi yan, matatapon. Kailangan natin siyang lagyan ulit ng konting dahon.
Yan lang guys. Malapit na siyang matapos. Konti na lang. Yan, tusok lang ng tusok kasi sira na naman yung dahon niyan. Para sa ganun maganda siyang tignan at saka hindi siya matapon yung laman niya. Yan, tapos na siya. Tapos na kami yung nagawa. Tapos na akong nakagawa ng malagkit. Suman po sa amin. Yan lang po, ganyan. Maraming salamat po sa lahat. Please subscribe my YouTube channel. Thank you very much. Bye.